Tayo ay nakatayo sa harap ng Panginoon ngayon upang itaas ang ating mga puso sa panalangin. Naway tayo, sa sagradong sandaling ito, ay makatagpo ng kaaliwan sa banal na presensya, mabago ang ating pananampalataya sa walang pasubaling pag-ibig ng Diyos para sa atin. Kasama mo ako, mahal ko. Maging handa, dahil may hindi pangkaraniwang bagay na mangyayari sa iyong buhay. Tumayo ka at makikita mo ang katuparan ng aking pangako. Hindi ka nag-iisa, kasama mo ako, ginagabayan ka patungo sa iyong banal na layunin. Ngayon sa hinaharap ay isang panahon ng masaganang kagalakan at mga pagpapala. Tanggapin ang mga salitang ito ng may pananampalataya at ihanda ang iyong sarili, dahil maraming gawain ang naghihintay sa iyo. Nag-uumapaw ang kagalakan ko kapag nakikita ko ang iyong sigasig, ang iyong pagtitiwala. Ayokong panghinaan ka ng loob, sinusubukan mong magbago sa pamamagitan ng sarili mong pagsisikap na imposible sa akin ng tao. Dapat kang maging matapang at masipag. Tandaan, hindi ito sa pamamagitan ng aking kapangyarihan, ngunit sa pamamagitan ng aking, ito ang aking kapangyarihan na magdadala ng mga himala na gusto mong makita sa iyong pamilya, sa iyong pananalapi, sa iyong kalusugan at sa iyong buhay. Tulad ng alam mo ang lahat, posible na kumilos sa aking oras at ayon sa aking kalooban, maraming bagay na kailangan mo ng madalian, at kung saan ikaw ay nagdarasal. Dakilang himala ang magaganap para sa iyo at sa iyong pamilya. Ako ay lubos na nagtitiwala sa iyo, aking Panginoon, dahil ikaw ang nakakaalam ng aking bawat iniisip at nararamdaman. Alam mo kung kailan ako nalulungkot at kung kailan ako nalulungkot. Alam mo ang bawat pagpatak ng luha ko, bawat gabing walang tulog na kinakaharap ko. Ngayon, sumisigaw ako para sa iyong tulong, dahil kung wala ka, ay wala akong magawa. Minsan inaatake ako ng takot, minsan pakiramdam ko ay masyadong mahina. Alam kong hindi ko kayang harapin ito ng mag-isa. Kailangan kita, aking Panginoon. Ama sa langit, mapagpakumbabang lumalapit ako sa iyo sa mahirap na panahong ito. Ikaw ang aking kanlungan, ang aking kuta, ang aking kapangyarihan sa oras ng kagipitan. Hawakan mo ang kamay ko at huwag mo akong hayaang mahulog. Ang madilim na gabi ng kalungkutan at kaabahan ay napapawi. Ang linggong ito ay may kapanapanabik na paglalakbay, puno ng mga pambihirang sandali, mula Lunes hanggang Linggo. Maghanda upang masaksihan ang mga himala na namumulaklak sa bawat lugar ng iyong buhay.
Laging tandaan, ako ay nasa iyong tabi, pinoprotektahan ka sa bawat hakbang ng daan, at patuloy akong magbubuhos ng mga pagpapala sa iyo. Ang iyong mga luha ay malapit ng maging maningning na mga ngiti, ang iyong mga pasakit sa malalim na kagalingan, at ang iyong mga laban ay magiging mga kwento ng tagumpay at tagumpay. Huwag mong kwestiyonin ang aking kakayahan na magbigay para sa iyo, dahil ako ang pinagmumulan ng lahat ng kayamanan at kasaganaan sa sansinukob. Gusto kong makipag-ugnayan sa iyo at tiyakin sa iyo na palagi akong nakikinig, palaging nakikinig. Magtiwala ka sa akin, dahil ako ang iyong makalangit na ama. Mangyaring huwag mag-atubiling makipag-usap sa akin, at ibahagi ang iyong mga pangangailangan, dahil gusto ko ring makita at maramdaman mo na isang malapit na kaibigan. Ang pagpapahayag ng iyong nararamdaman ay nagpapagana sa iyong pananampalataya, at mula doon ang mga himala ay nagsimulang magbukas. Ang pakikipag-usap sa akin ay ang pinakamahusay na benepisyo. Pinapagaling ang iyong kaluluwa at pinapakalma ang iyong isip. Umupo upang makipag-usap sa akin, ipahayag ang iyong mga iniisip, ang mga plano sa iyong puso at ang iyong mga damdamin sa iyong sariling mga salita. Hindi mo malilimutan ang mga salitang ito. Binubuksan ko ng husto ang mga pintuan ng langit sa mga taong lubos na nag-alay ng kanilang sarili sa akin, na nagmamahal sa akin ng buong puso at isip. Nagtataglay sila ng lakas upang mapagtagumpayan ang bawat labanan, talunin ang bawat kaaway, labanan ang bawat tukso. Ikaw ang aking minamahal na anak, aking mahal na anak, at ang aking mga salita ay umaalingawngaw sa iyong mga isipan na nakaukit sa iyong puso. Ano man ang hilingin mong pagpalain ka ng mabilis, sasagutin kita at ipapadala sa iyo na nababalot ng aking pag-ibig. Tandaan, ano man ang problemang kinakaharap mo, nandito ako para tulungan ka. Mahal na mahal kita at tuwing umaga ay sabik akong naghihintay na magising ka at sabihin sa akin sa iyong mga iniisip na kailangan mo ako at mahal mo ako. Pakinggan ang aking minamahal na anak, aking minamahal na anak, pakinggan kung ano ang malumanay na ibinubulong ng aking espiritu sa iyong tainga. Ang iyong mga salita ng pag-ibig ay sumisikat tulad ng araw sa umaga sa aking trono, pinupuno ang iyong buhay, ang iyong pamilya, ang iyong tahanan ng aking mapagmahal na pag-ibig. Lubos akong kumbinsido na haharapin ko ang labanang ito at magtatagumpay dahil ang Panginoon ang lumalaban para sa akin. Inilalagay ko ang lahat ng aking tiwala sa salita ng Diyos, na nangangakong hinding-hindi ako pababayaan at laging mauuna sa akin.
Ipinagkatiwala ko ang mahirap na sitwasyong ito sa iyong banal na presensya. Ngayon hinihiling ko ang lahat ng kailangan ko, buong puso kong naniniwalang matatanggap ko ito. Isulat sa mga komento ng may ganap na pananampalataya sa Diyos. O makapangyarihang Ama, ang aking kapangyarihan ay nagmumula sa iyo, kahit na ako ay nasaktan. Kailangan ko ang iyong kumpletong tulong. Magpahinga sa kanyang biyaya, anuman ang kahirapan ng sitwasyon. Bigyan mo ako ng pagtitiwala na ipahayag, kahit na dumaan ako sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot, sapagkat ikaw ay kasama ko. Ang iyong presensya at ang iyong patnubay ay umaaliw sa akin. Hayaan ang aking puso na magnilay-nilay sa iyong salita araw-araw. Panginoong Hesukristo, aking tagapagligtas, hinihiling ko ang iyong karunungan at tulong sa mahirap na panahong ito. Patuyo ang luha ko. Alam kong dumaranas ka ng mahihirap na panahon at narinig kong umiiyak ka ng tahimik na nagsasabi sa akin na pagod ka na at nawawalan ka na ng gana na magpatuloy. Piliing hanapin ako, magtiwala sa akin at manatiling matatag sa iyong mga desisyon. Sundin mo ako at sundin mo ako. Hindi naman ganoon kahirap at hindi ka mabibigo. Ipinapangako ko na ang pagsunod sa akin ay magdadala sa iyo ng kapayapaan. Ang iyong pananampalataya ay magbubunga ng pasensya at katahimikan. Kung pinanghahawakan niyo ng mahigpit ang aking mga salita at isinasabuhay ang aking mga utos, walang sinuman ang makakapagpahiya sa inyong mga kaaway ay aatras kapag nakita nila kung paano ko sila pinrotektahan. Itaboy ang takot at harapin ang iyong mga hamon ng buong tapang. Maghanda para sa baha ng kaunlaran sa pananalapi, masiglang kalusugan, at tagumpay sa lahat ng bahagi ng iyong buhay. Maging handa na tumanggap ng baha ng mga pagpapala na hihigit sa lahat ng iyong inaasahan. Kung naririnig mo ang mga salitang ito, alamin na ikaw ay papasok sa isang panahon ng malaking kasaganaan at walang katapusang pag-ibig. Ang mga alalahanin, stress, at mga gabing walang tulog na puyat sa iyo sa gabi ay malapit nang maging isang malayong alaala. Maniwala ka sa akin, mahal kong anak, na nagtatrabaho ako sa likod ng mga eksena, naghahanda ng mga solusyon at pagkakataon na lalampas sa iyong mga inaasahan. Bago mo makita ang mga pagbabago at mga himala na mangyari, panatilihin ang pananampalataya, pag-asa at tiyaga, dahil ako ay nasa iyong tabi, gumagabay sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Ang mga pagbabago at himala ay maaaring mangyari anumang oras, hangga't hindi ka susuko. Sumulong ng may kumpiyansa, alam na mahal at inaalagaan kita.
Sumulat sa mga komento ngayon. Handa akong sumikat kung maniniwala ka sa mga salita ko ngayon. Ako ang makapangyarihang Diyos, may kakayahang gumawa ng mga dakilang bagay, at narito ako upang gabayan ka sa panahong ito ng pagbabago at pagbabago. Ang paggaling ay patungo sa iyong katawan, ang tunay na pag-ibig ay naghihintay para sa iyo, at ang kasaganaan ay malapit nang dumaloy sa iyong pamilya. Ang lahat ng iyong mga alalahanin at takot ay mapawi sa pamamagitan ng kapangyarihan ng aking pag-ibig. Kaya naman gusto kong magtiwala ka sa mga pangako ko, at maniwala ka na lahat ng ginagawa ko ay para sa ikabubuti mo. Palagi mo akong kasama. Ang kaalamang ito ay dapat magdulot sa iyo ng malaking kagalakan. Kapag tinawag mo ako, nandito ako. Sa pag-iyak mo ng desperado, binubuksan ko ang mga pintuan ng puso ko sa iyo. Kapag nakikita kita, nakaluhod, ang aking mga mata ay nagmumuni-muni ng may lambing, ang aking biyaya ay pumapalibot sa iyo. Ikaw ay may pribilehiyo, habang ang iba ay maaaring naninirahan sa pagkabalisa, mayroon kang kapayapaan at katahimikan. Magtiwala ka sa akin, at masasaksihan mo ang mga kamanghamanghang bagay na nangyayari sa iyong buhay. Panatilihing bukas ang iyong puso upang matanggap ang mga biyayang darating sa iyo. Ito ay simula pa lamang ng isang napakagandang paglalakbay na malapit nang mabuksan sa iyong mga mata. Maging matatag sa iyong pananampalataya at maghanda na mamuhay ng higit sa iyong mga inaasahan. Napapalibutan ng aking presensya at puspos ng aking banal na espiritu, hinding-hindi kita iiwan o pababayaan. Maghanda. Habang ang iba ay nilalamon ng takot, masasaksihan mo ang mga dakilang himala. Ang mga trompeta ay tumutunog, ang iyong pagpapalaya ay malapit na, ngunit ngayon manalangin, maniwala, magsikap, mabuhay, magtiwala sa aking salita. Walang imposible sa akin. Mahal kita, sabihin mong mahal mo ako. Nagdudulot sa akin ng kagalakan na marinig mula sa iyo. Ang aking pag-ibig ay nagpapagaling sa iyo, nagpapakalma sa iyo, humahawak sa iyo, gumagabay sa iyo, at nag-aangat sa iyo. Maaaring umungol ang kalaban, ngunit mas malakas ang aking pag-ibig, anak ko. Alamin na mas malapit ako kaysa sa iniisip mo. Kasama mo ako sa bawat hakbang mo. Panatilihing hindi matitinag ang iyong pananampalataya at matapang ang iyong puso sa panahong ito. Patuloy na manalig sa akin, magtiwala sa aking pangako, at maniwala na sa kabila ng mga paghihirap, ang tagumpay ay nasa iyong pintuan.
Huwag mong hayaang hadlangan ka ng mga pag-atake ng kalaban sa aking mga plano para sa iyo. Ang aking mga plano para sa iyo ay para sa kaunlaran at hindi para sa kasamaan. Habang sumusulong ka sa paglalakbay na ito, laging isaisip ang pagmamahal ko sa iyo. Ako ang iyong gabay, iyong tagapagtanggol at iyong pinakadakilang tagapagtanggol. At patuloy kitang pagpapalain at poprotektahan sa lahat ng oras. Kaya, huminga ng malalim, panatilihing hindi matitinag ang iyong pananampalataya, at maging handa na masaksihan ang pambihirang pangyayari sa iyong buhay. Ang mga dakilang bagay ay paparating para sa iyo, mahal kong kaibigan. Magtiwala lang, maniwala at tanggapin ang mga biyayang ibinibigay sa iyo sa panahong ito. Buksan mo ang iyong mga mata at tingnan mo, ako nga. Paglalagay sa harap mo ng isa regalo mula sa sansinukob, aking pag-ibig, aking kapatawaran, aking biyaya at aking kaligtasan. Sabihin mo sa akin na naniniwala ka sa akin, na tinatanggap mo ako, na ibinibigay mo sa akin ang iyong buhay at na binuksan mo ang iyong puso sa akin. Tumingin ka sa paligid mo, pahalagahan mo lahat ng blessings na binibigay ko sa iyo. Ingatan mo sila, sa'yo sila. Kung gusto mong umasenso at umangat sa mas magandang antas, dapat maniwala ka sa akin kapag sinabi kong mahal kita at gusto kitang punan ng pagmamahal ko. Tanggapin mo ito, huwag kang magdahilan, huwag mo akong bigyan ng listahan ng iyong mga pagkakamali o magtago sa likod nito. Pinili kita para pagpalain ka dahil sa paggawa nito ay pinili kong mahalin ka at iyon ang ginagawa ko. Hindi ako naglalaro sa iyong damdamin o nag-aalok ng mga walang laman na pangako. Magkakaroon ka ng mabuting kalusugan at tagumpay sa iyong paglalakbay. Ang stress, pagkabigo at walang tulog na gabi na sumasalot sa iyo ay malapit nang maging isang malayong alaala. Sa pagpapanumbalik ng iyong katawan, ang tunay na pag-ibig ay papasok sa iyong buhay, ang iyong pamilya ay uunlad sa pananalapi. Mawawala ang lahat ng iyong alalahanin at takot, mapapalitan ng saya at kapayapaan. Ako ang makapangyarihang Diyos ng Celestial Army at ang Supreme Realm na may kakayahang gumawa ng mga dakilang gawa. Magtiwala ka sa akin at masaksihan ang mga kamanghamanghang bagay na nangyayari sa iyong buhay. Bilang Supreme Healer, handa akong ibuhos ang aking biyaya sa iyo. Buksan ang iyong puso at tanggapin ang alok na ito ng mga pagpapala. I-type ang 222 sa mga komento para tanggapin ang mga ito. Sa ilalim ng aking pangalan, Jesus, ipinapahayag ko na ngayon ay walang makakasira sa iyong kalusugan, oras, pera o pamilya ang magtatagumpay.
Laging tandaan, ako ang iyong Diyos, handang alagaan ka araw-araw, mula nang ikaw ay isilang. Nandoon ako sa bawat bahagi ng iyong paglalakbay. Iniiwan mo ang mga damdamin ng labis na pagkapagod at pagkapagod at lumilipat patungo sa kasaganaan at kasiyahan. Ang iyong kwento ay muling isusulat, puno ng swerte at mga pagkakataon. Nangangako ang Diyos na ibabalik ang bawat nasirang bahagi mo at bibigyan ka ng kumpletong pagpapagaling, kapwa pisikal at emosyonal. Ang mga pagpapala, pagpapagaling, pag-ibig, mga bagong pagkakataon, at mga pabor ay darating bilang sagot sa iyong mga panalangin. Hindi mahalaga kung ano ang plano ng iyong mga kaaway laban sa iyo, basta't ang Panginoon mong Diyos ay nasa iyong tabi, pinoprotektahan at ginagabayan ka. Upang maangkin ang mga pagpapalang ito sa pangalan ni Jesus, i-type ang 333 sa mga komento. Tinitiyak ng Diyos na determinado siyang baguhin ang iyong buhay, na gumagawa ng mga himala na higit sa pangunawa ng tao. Laging tandaan, ang aking mahal na anak na si Jesus ang bukal ng buhay na sagana. Ang mga naghahanap sa Kanya nang may bukas na puso ay hindi na mauuhaw o magugutom muli, kahit na sa panahon ng kakapusan. Sa panahon ng kahirapan sa pananalapi, panatilihin ang iyong pananampalataya sa akin. Mayroon akong kapangyarihang baguhin ang iyong kakulangan sa kasaganaan at ang iyong mga laban sa tagumpay. Ako ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang lumikha ng lahat ng bagay. Kahit na naniniwala kang wala kang mga pagpapala, magpasalamat sa kakayahang magpasalamat. Ang gawaing ito ng Thanksgiving ay magdadala ng kagalingan sa iyong kaluluwa sa pamamagitan ng pagtanggal ng piring na tumatakip sa iyong paningin. Maglaan ng ilang tahimik na oras upang mag-alay ng taos-pusong pasasalamat. Itaas ang iyong mga kamay kung kaya mo, o ipikit ang iyong mga mata at tumutok. Hinihiling ko sa iyo na gawin ito ngayon. Ang aking mga pagpapala ay darating sa iyo, at ang mga naghahangad na saktan ka ay tatakas. Ang gantimpala para sa mga sumusunod sa akin ay walang hanggang tagumpay na ginagarantiyahan na. Ang iyong bahagi ay ibigay sa akin ang iyong puso, pananampalataya at katapatan. Makakatanggap kayo ng hindi mabilang na mga pagpapala, magtamasa ng maayos na pamilya, at harapin ang bawat hamon ng sama-sama. Sa kanyang katarungan, hindi hahayaan ng Diyos na ang hindi makatarungan ay magtagumpay laban sa matuwid. Magtiwala sa Kanya, at i-type ang 888 sa mga komento para makatanggap.
Tinitiyak ng Panginoon na sa pagtatapos ng linggong ito, ikaw ay mabibiyayaan ng masaganang pag-ibig, kasaganaan at kalusugan na magdadala ng napakalaking kagalakan. Siya ay may hindi mabilang na mga pagpapala na nakalaan para sa iyo at sa iyong pamilya. Ibabalik at pagagalingin nila ang lahat ng bahagi ng iyong buhay kung saan ka nagdurusa, ibibigay ang lahat ng kailangan mo para sa isang masaya at masaganang buhay, mula sa iyong pananalapi at karera hanggang sa iyong kalusugan at mga relasyon. Laging tandaan na siya ay isang Diyos ng mga himala. Kahit na sa pinakamadilim na sandali, maaari siyang makialam at magpadala ng isang himala na magpapabago sa iyong pag-asa. Banal na anghel ng Panginoon, ang aking masigasig na tagapag-alaga, kung ipinagkatiwala ako sa iyo ng banal na awa, lagi akong pamahalaan, bantayan mo ako, pamahalaan mo ako, liwanagan mo ako. Amen.